Hello guys! Good afternoon, good evening, good morning everyone sa inyong lahat. Ayan guys, for today's video magluluto tayo ng four meals in twenty minutes. Yes, four meals in twenty minutes kasi meron tayong client na Saudi national. Nagpapaluto sa atin ng food niya everyday kasi nag-gym siya. So no more time na magluto siya daw guys. And para na rin makatipid sa kanya guys, uh, hinire na ako para magluto ng pagkain niya. So as you can see guys, medyo messy pa yung ating face, yung ating hair, yung ating looks kasi nga galing tayo sa work. But anyway, masanay din naman kayo sa mukha ko guys. So galing tayo sa work and kailangan natin ngayon mag-prepare ng food ng ating client.
So ayan guys, naglagay uh, ako ng tatlong sandok ng rice. Ayan, kasama na yung uh, rice ko dyan para isang saing na lang. At makikita ninyo yung bigas na gagamitin natin is, yan yung ginagamit nila pang biryani, mahaba yung hibla.
Ngayon, hugasan natin yung bigas. Dalawang beses natin siyang hugasan. So, so we will wash twice. Ito maglalagay na tayo ng water. Ayan. Kasi itong rice na to ay mabasa siya. Kailangan niya ng more water. Then maglalagay tayo ng salt. Konting salt lang lalagay natin kasi sa ulam kasi hindi na tayo maglalagay ng salt. Eh gusto ng client natin merong salt yung kanyang rice. Then isasalang na natin.
So habang uh, pinapakuluan na natin yung ating bigas, ito yung ating manok na hihiwain. So two kilo itong manok na to guys. Ngayon, hiwain natin siya ng pa-cubes lang, okay? So kung nakikita ninyo yung knife ko is super cute. Yes, ganyan lang yung <laughs> knife na ginagamit ko dito guys. So yan, kahit malalaki na lang yung ano, yung chicken, basta ma-cubes ko lang siya. And hindi naman na, hindi naman yan na, what do you mean this, uh, kahit hindi na siya pantay-pantay kasi kikil-, titimbangin naman natin yung ating chicken mamaya pagkatapos maluto kasi meron talagang uh, timbang yung manok na kinakain ng uh, isang tao na nag-gym. So hindi dapat na ano na sumobra dun sa timbang.
So ang gawin natin yung marinate na natin yung ating manok. So ito yung ating uh, two kilo of chicken. But this two kilo of chicken we will divide into two. So na-drain na natin yung kanyang water.
Maglalagay lang tayo ng spices. Ang gagamitin lang nating spices is ito, pepperini. So, ano na ito guys, uh, complete na ito yung ating spices. Kasi, ayaw niya nang maglagay ng ano, ng salt or kung ano-ano pa sa kanyang, sa kanyang uh, chicken. So, gusto lang niya is simple lang daw. Pero ito naman kasi is kompleto na yung kanyang ingredients. I think so. Tapos maglalagay lang tayo ng konting chili-chili dito din na merong din kasamang salt para medyo lang din magkalasa. Ayan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to click subscribe, like, and share. So very healthy itong ginagawa natin kasi ang kakain dito ay nag-gym siya. So gusto lang niya ng ganitong chicken. Actually, ang sinabi niya sa akin is lalagayin ko lang daw siya. Pero syempre, uh, sarapan na lang din natin kasi ang pagluluto ko mamaya, papakita ko sa inyo kung paano yung aking uh, pagluluto. So yung half kilo neto guys, ilalagay ko lang siya sa chiller para bukas ko na rin siya lulutuin. So mas masarap yung uh, yung uh, para bukas kasi na overnight na siyang uh, marinate. Pero yung ngayon, yung pe-prepare ko ngayon, ima-marinate ko lang siya ng one hour habang pine-prepare ko yung vegetable at saka yung rice. And then isusunod na natin ito mamaya. And then mag-a-add lang ako ng konting olive oil. Ayan. Para mamaya pagka niluto na siya, meron siyang oil, pero don't worry kasi yung oil naman na nilagay natin is healthy yan. So, pangmayaman yung oil na yan. Kasi mamaya pagka nilagay natin sa kawali, pag nag-dry na yung kanyang water, eh meron ding oil na lalabas. So, yan guys. Ngayon, uh, hatiin na natin to. We will divide into two, two kasi kailangan kasi dalawang uh, portion ng ating uh, chicken. So, ayan. Ito yung ating lagayan. Okay. And then, uh, we will divide into two. Ayan. Ayan. Pagkain ito ng nag-gym, guys.
And then we will cover it. And then ibalik na muna natin sa, sa chiller. Ayan. Lagay ko muna siya sa chiller. And then lulutuin ko siya after one hour.
Ngayon, meron ako ditong uh, two pieces of carrots. Uh, hindi ko na siya babalitan, tatanggalan ko na lang yung kanyang uh, dulo-dulo. Pagkatapos, hatiin ko lang siya ng ganitong uh, hiwa. Ayan, kung nakikita ninyo, pahaba lang yung hiwa ko. And then, uh, ikakat ko lang siya ng uh, mga tatlong piraso or dalawang piraso sa isang hiwa. Ayan. So, hugasan lang natin yung ating carrots before natin siyang i-slice para mawala yung mga dumi-dumi. And then, uh, make sure lang natin na malinis talaga kasi hindi na nga tayo magla- magtatanggal ng balat. Anyway guys, yung balat naman ng carrots is kinakain naman yan. So, kahit hindi na natin yan tanggalan. So, ganyan lang siya. Hiwain lang natin siya ng konti para hindi naman na ganun katagal pag binoiled natin siya. Kasi kailangan natin kasi siyang i-boiled ng half-half lang. Uh, hindi siya overcook at hindi rin siya hilaw kasi gusto ng uh, client natin is uh, medyo crispy daw or yung crunchy yung kanyang uh, vegetable kapag ginunguya niya. Kasi minsan kasi nag-overcook yung aking vegetable. So papakuluan lang natin ito.
So yan guys, mag-boil na tayo ng ating uh, water para sa ating uh, vegetable. So pakuluan lang natin yung carrots and after that, uh, okay na yan. So ito yung rice. So ang pagluto kasi dito ng rice dito, halu-haluin lang siya. So marami siyang tubig kung napapansin ninyo, di ba? Kailangan kasi matubig ito. Tapos antay lang siyang mag-dry siya. And then saka na natin siya tatanggalin. Ganito yung pagluto. Ito yung ginagamit nila sa mga pang biryani rice. Mahahaba yung hibla niya. But don't worry, kahit marami yung tubig na yan, hindi yan na uh, malalabsa yung kanin na to. Kasi ang bigas na to, hindi katulad ng bigas dyan sa Pilipinas na malambot. So, ayan, so, matigas yung bigas dito. So, pag ganito na yung ating uh, carrots, boiled na yan, okay na yan guys. Kasi ang gusto lang naman ng client natin is uh, medium lang daw, yung medyo crunchy, tsaka medyo luto naman. Anyway, yung carrots naman nakakain yan kahit uh, hilaw naman yan. So, okay na ito. So guys, ito na yung kanyang rice. Ayan. Kung napansin ninyo, di ba? So, parang lutong mais lang yan kasi nahalo lang siya pagka-dry na siya. So, antayin na lang natin matuyo siya and then uh, tapos na yan. Okay? So, i-grill na natin yung ating uh, chicken. Ayan. So, hindi na tayo maglalagay ng water kasi magwo-water naman itong, uh, magtutubig naman yung ating uh, chicken mamaya. And then, uh, hayaan lang muna natin siya ng ganyan. Takpan muna natin siya in five minutes and then babalikan natin siya guys.
So as you can see guys, yung ating chicken, ayan, kumulo-kulo na siya. And titingnan na natin kung ano nang nangyari sa kanya. Ayan, di ba sinabi ko, wag na natin lagyan ng tubig kasi yung ating chicken eh, mag-, magtutubig din naman yan. Alam nyo kung bakit nag-, magtutubig yan? Kasi yung manok kasi natin is frozen. So, since frozen siya, may lalabas pa yan na tubig sa kanyang meat. So, antayin natin siya hanggang sa matapos yung ating, uh, ma-, mag-dry pala yung ating manok. Anyway, alam nyo ba guys, sabi ko nga sa inyo, di ba? Nung first time na pinagluto ko siya, kinabahan ako kasi nga, sabi ko, ano kayang feedback niya? Pero, siyempre nagtatanong din ako kung sabi ko, how's the food? Sabi ko sa kanya, how's the taste, yung rice? Sabi ko sa kanya, kasi at first kasi two consecutive days, Philippine rice yung binibigay ko sa kanya, yung sinandomeng. Eh, iba kasi yung rice nila dito. Yung rice nila dito, yung mga pang biryani na mahaba yung kanyang, uh, mahaba yung kanyang hibla ng bigas nila. So, di ba makita nyo yung sa vlog ko, di ba kung paano ko niluto yung rice. Ganun yung rice talaga nila dito. And nagustuhan naman niya. Sinabi ko naman sa kanya, just tell me the truth if you don't like the taste of the food that I prepared to you, and then uh, we will cancel the agreement. Sabi ko naman. Pero sabi naman niya, no, thank you, it's so fine. Sabi niya ganun, it's so delicious. So, <laughs> sabi ko, nagulat ako guys, it's so delicious daw. Anyway, yan, kung magustuhan mo rin yung aking recipe, you can share my recipe to your friends, lalong-lalo na sa mga nag-gym. So let's wait again for ten minutes and then maluluto na yung ating manok. Anyway guys, itong chicken naman is in fifteen minutes, maluluto na yan kasi breast chicken lang naman yan.
Only boil and
Yeah. So, yan na guys, uh, nag-dry na yung ating uh, chicken. Antayin na lang natin siyang i-grill ng konti. Yung medyo mag, uh, ano lang siya, mag-brown lang ng konti para naman maglasang grilled yung ating chicken. Yan. Diba? So delicious. But anyway guys, walang matitira dito kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi one hundred fifty grams per one meal. So ito magiging four meals siya. So hatiin ko yan ng apat. two hundred fifty grams, that is six hundred grams. one thousand grams ito nung hilaw pa siya. Pero hatiin natin siya ng konti mamaya. Ayan. Medyo i-grill ko lang siya ng konti para mas yung lasa ng chicken is mas yummy siya. Ayan.
Ayan guys. Ngayon, kung magustuhan ninyo yung aking recipe later, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan, no? Diba? Ang so yummy. Very healthy, very healthy kasi uh, without, uh, without salt, without any preservative. Meron lang siyang konting uh, spices pala siya. Ayan. And then, ganyan na lang siya, okay? So, i-off na natin siya.
So ito na nga guys, yung ating last na gagawin is uh, titimbangin muna natin kung ilan yung weight ng ating uh, lagayan, yung ating food container, and then maglalagay na tayo ng rice. So yung steam rice natin is dapat kailangan daw one hundred fifty grams lang yung uh, laman ng per meal niya. So ayan guys, stricto akong tinimbang yan kasi baka mamaya magreklamo siya kung bakit hindi ko sinunod. Ngayon, tinimbang ko naman tong platito kasi kailangan ko rin timbangin yung chicken ng one hundred fifty grams din per meal. So since one hundred fifty grams na yan, yan ilalagay ko na siya. And then uh, lahat ng four na containers, wala rin namang matitira doon. Kahit siguro mga isang piraso lang yung titikman ko lang kung anong lasa kasi nga saktong-sakto lang talaga yung ano, yung meal niya guys. Alam niya kung ilang grams ang chicken after maluto. So ayan, dinivide ko lang din yung vegetable doon sa apat na container pa-, para per meal niya is meron din siyang vegetable kasi ang gusto nga niya is with vegetable talaga siya. Ngayon guys, kung nagustuhan ninyo yung aking, uh, video or recipe for today, napakasimple lang naman siya. Please don't forget to click subscribe, like, and share nyo sa mga family nyo na nag-, nag-gym din sila para meron silang idea kung ano yung dapat nilang kainin. So, eto na nga guys, how many days ko na rin naman siya pinagluto ng ganitong klase ng, uh, food. Anyway, gustong-gusto naman niya. So, antayin na lang natin yung ating sahod after one month. So, thank you for watching. Stay safe and God bless everyone. Always remember that we are loved and love to be loved. Okay? Thank you for watching. Bye-bye.